Noon ngang mga nakaraang araw ay tinamaan ng bagyo itong Negros at ang Cebu. At sa di inaasahang pagkakataon, sa Canlaon ito tumama. Kaya samahan nyo kami at biyahein natin ang Canlaon mula dito sa amin. Gumising nga po kami ng madaling araw upang makarating ng mas maaga dito sa aming pupuntahan. At hindi ko inaasahan na yung mismong lugar na puntahan namin ay sa paanan na ng Bulkang Mayon. Sabi po kasi nung nag-guide sa amin na kung daan kami dadaan sa madalas na dinadaanan ng mga nagdadala ng mga relief goods ay tiyak hindi makakarating dito ang dala-dala namin. Medyo dulo na po ito kaya madalas dinadaanan namin ay paahon. At sa awa ng Diyos, wala namang naging problema ang aming biyahe. Dito na nga po tayo, nakarating na tayo dito sa ating destinasyon. At sa amin ng pagdating ay nakakatuwa naman at hindi lang pala kami ang pumunta rito. Mayroon nang mga nauna at sigurado ako na dala-dala ng mga yan ay tulong para sa mga kaibigan natin o mga kapatid natin na tinamaan ng bagyo. Dito nga po, habang umakyat ako sa truck ay nakita ko ang pangalan ng kanilang building. Ang Mount Canlaon Multipurpose Center. Pasensya na rin po kayo, mga idol, dahil hindi ko po natanong kung ano pangalan ng kanilang barangay. Dahil nga kanina sa amin meron ng nauna ay nagantay muna kami na tatawagin at kami naman yung magbigay. Ito nga po pala sila, mga idol, from Bacolod City. On behalf of the people here in Canlaon, gusto ko po kayong pasalamatan, mga idol, sa dala-dala niyong mga tulong. Sa kabilang banda naman, mga idol, ay nakita ko nga dito na kinain na ng ulap ang Mount Canlaon. Nakakatuwa nga dahil habang binabaybay namin yung kalsada ay nagpipicture at nagpipicture kami para makuhanan ng magandang image ang Mount Kanlaon. Ay dito po pala kami mismo pupunta. At habang hindi pa tayo tinatawag ay papakita ko muna sa inyo kung gaano kaganda ang kanilang paligid. Pinili ko po na wag na lang ipakita yung mga nasira. Kundi, ito na lang magagandang tanawin at bibigay ng bagong pag-asa sa mga kapatid natin dito. At habang pinapanood ko itong mga kambing na nag-enjoy na kumakain ng mga damo, ay tayo na ang susunod na magbibigay ng ating dala-dala. Mababait ang mga tao dito. Tinulungan nila kaming ibaba ang aming mga dalang mga tulong para sa kanila. At syempre, nakakatuwa lang dahil sila yung tipo na tinamaan na ng bagyo pero sobrang respetado. Kung ano yung instruction na binibigay sa kanila kung mag-antay, mag-aantay talaga sila. Hindi kagaya sa ibang lugar na pagdating na pagdating ng mga sasakyan ay dinudumog na kagad. Pero minsan hindi ko rin masisisi dahil hindi talaga natin maiiwasan yon, lalo't lalo na kung kumakalab na ang mga sikmura. At dito sa puntong ito, gusto kong pasalamatan yung mga tao na nasa likod, yung mga sponsors, lalong-lalo na ho sa team ni Ma'am Jocelyn. At syempre ho sa Marcelina Store, Lalinda, CV Fishing and Construction Supplies at sa iba pa ho na hindi ko na-mention dito, maraming maraming salamat po sa inyong tulong. Maliit man na bagay, napakalaking tulong po sa mga taong apektado ng bagyo. At pagkatapos nga po nilang ibaba at hakutin ay tumulong po tayo mag-distribute ng ating mga dala-dala. Sa totoo lang guys, nakakahiyang mag-video. Pero salamat naman at naiintindihan ng mga tao dito na kailangan nating i-video dahil yung mga pinamimigay natin ay galing sa iba't ibang tao, galing sa mga sponsor. Para at least man lang makita nila Yung tulong na binibigay nila ay nakakarating talaga sa mga tao na apektado ng bagyo. Hindi ko pala naikwento na biyahe namin dito ay umabot ng 6 to 7 oras bago kami nakarating dito. Pero sulit naman kasi pag nakita mo yung mga tao na matyagang nag-aantay ay tiyak tanggal ang pagod mo. Nga po pala guys, itong lugar na pinuntahan namin ay sobrang layo at nasa sulok na. Sabi ko nga kanina, nasa paanan na ng bundok. Kaya tama lang na dito namin dinala. Kasi sabi nga nila, kami daw yung first time o ito daw yung first time na nakatanggap sila ng ayuda mula sa mga tao na nababayanihan para makapagbigay ng tulong. Pero sa pagkakaalam ko, wala pa silang natanggap na tulong mula sa gobyerno. Kaya uulitin ko po, maraming maraming salamat po sa mga taong nasa likod nito, sa mga taong nag-share ng kanilang mga blessings para mabigyan o ng tulong itong mga kababayan natin na tinamaan. At paglabas ko nga ho ay nakikita ko sila nanay na dala-dala na yung ating pinamimigay. Voluntaryo lang ako dito or tumulong lang talaga ako. Pero ganun pa man, nakakataba talaga ng puso habang pinagmamasdan na tuwang-tuwa sila sa kanilang mga natanggap. Hindi man ito sapat sa ilang buwan, pero siguro sa mga ilang araw makakaraos din sila. Kaya sa mga taong nasa likod nito, uulitin ko, maraming maraming salamat po sa inyo. At ito po pala guys ang ating mga kasama. Ang team nila Ma'am Jocelyn, kasama namin si Boss Marjan, syempre ako, at ang pinakamalupit namin driver na si Boss Jumar. Guys, hanggang sa muli, maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye.